Paano makita natin last last week, Ina, 'di ba?
Mm, mm.
Mhm.
Yung mga headline, yung mga wasak na corals.
Hmm.
'Di ba nakakabahala yun?
Yun, isa pa yun, eh, oo.
Yeah.
Mm, mm.
Paano yun yung yun doon nanganganak yung mga isda eh, yung mga yaman dagat.
Oo, dun nakatira.
Ngayon kung wawasakin yan para gamitin for reclama- reclamation ng kanilang artificial islands, kung wawasakin yan para ilagay sa mga aquarium, no?
Mm. Mm. Mm.
Aquarium sa China, eh talagang talaga nakakabahala dahil teritoryo natin yan eh.
Hmm. Mm, mm.
No? Hindi natin pinagkakait sa iba, pinapayagan natin eh.
Ah, sa sa environment nakakabahala din.
Ano, uli na ulit ko, pinapayagan natin yung iba eh.
Oo.
Ayaw lang natin yung poaching ng mga endangered species katulad ng giant clams.
Mm. Mm. 'Yan.
Kung gusto nila mangisda, okay lang.
'Yan, pagwasak, coral.
Aba, tayo pa yung itinaboy sa ating sariling
Mhm.
Hmm.
teritoryo, pinapayagan na nga natin sila.
Mm.
No? Tapos ngayon, winawasak pa yung coral reef. Dapat talaga tayong mabahala. No?
Hmm.
Dapat talaga tayong manggalaiti.
Hmm.
Dapat talaga tayong magalit.
Mhm.
Kung hindi ka magagalit, kung hindi ka manggagalaiti, eh anong klaseng Pilipino ka?
Hmm. Hmm.
Yun naman yung
'Yan.
Hmm.
sinasabi natin kay Senator Robin Padilla.
Oo.
Magpaka-Pilipino ka. Di ba?
'Yan.
Lalo na ngayon, kitang-kita eh.